Welcome to News five Everywhere.
Mainit na usap-usapan kung bakit tila walang big production ng Regal Films sa Metro Manila Film Festival ngayong taon. Kung dati kasi, palaging umeeksena ang mga pelikula nila gaya ng Shake, Rattle and Roll. Ngayon, co-producer na lang sila ng horror movie na Pagpag. Ang sinisising dahilan ng ilang showbiz insiders, si Marian Rivera. Tumanggi raw kasi ito nang malaman na makakasama si Judy Ann Santos sa magiging entry sana ng Regal sa M M F F. Pero todo deny dito si Marian.
Sana ano, um, planuhin mabuti, upuan namin, tapos makapag-usap-usap sa mga bagay-bagay kung ano yung mas maganda para sa amin.
Sinagundahan naman si Marian ng manager ni Juday na si Alfie Lorenzo. Katunayan, maging ang alaga niya, tumanggi raw na gawin ang pelikula.
Magkahawig dun sa Huwag Ka Lang Mawawala yung istorya nito, yung gagawin sana nilang dalawa.
Aminado naman si Mother Lily, nasaktan siya lalo nang humindi sa proyekto ang isa sa pinakaingat-ingatan niyang alagang si Marian. Pero moving on na raw siya.
That's how I want also to have a peace of mind, to be with everybody. Of course, Marian, I just got hurt, but you are my daughter. Mahal ko kayong lahat. No? Hindi naman ako. I don't take this opportunity to hurt people.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.